So guys, meron akong nabiling bag. So, yung bag, napaka-soft niya, napakalambot niya. And then, super, super, super bago. Yay! And then, taran! So, i-open na to siya sa loob. And ito po yung kanyang string. Ano lang natin. Hello. So, yung ano niya. So, guys, simpleng lakad. Meron tayong bag. And bag again, this one. So cute. So nice. Color white. So, this one is pang, ano lang po to, fashion na bag. Yung lagay mo lang ng cellphone, wallet, mirror, suklay, at iba pa yung mga lipstick. And then, this one naman, same. Cellphone, wallet. So, meron sa loob. Taran! So, this is my wallet. So, yan. Kasyang-kasya at saka cellphone. Next kong binili is, ano, this one. Bumili ako ng labador, isang palanggana. Dahil dito ako maglalaba. So, dito ako maglalaba. So, ito yung pinili ko dahil malaki naman to. Yes, malaki naman to. And then, meron tayo itong mirror, mirror. So, yung mirror ko is thirty-two. thirty-two. And then, meron tayo ditong ganito. So, ito po ay pangkulay or watercolor. Lagyan lang ito ng tubig. And then, yung anak ko pwede na makapag-color. Okay? So, makapagkulay. And, nagbili rin ako sa kanya ng toothbrush. Dahil binilhan ko siya ng toothpaste. And ito yun. Meron na siyang rabbit toothbrush. And then, meron din tayo ditong um, favorite niya, watermelon. Actually, uh, bumili ako ng buo at pinaslice ko sa ano sa nagbenta dahil para makakain na siya. Super tamis niya, napakatamis na watermelon. So, watermelon is ano, water therapy. Pwede po ito gawing water therapy. Ito po ay one hundred twelve only. one twelve.
And yes, after that, bumili kami ng paint para sa aming roofing and wall.
Plastic.
At saka paint para sa aming um, frame, window frame.
Yeah, na may plastic na pintura, may ano na ko.
So, nandito kami sa Escalante City. Yeah, so dito kami bumibili ng lahat ng gamit na um, sinishare ko sa inyo.
thirty-six.
And isa na itong slipper. So, ito yung mga klase na slipper na talagang mura lang siya at maganda naman tingnan at talagang um, sulit naman po ito gamitin. Tsaka yung anak ko ang bagal maglakad patungo na naman sa toys. Hindi mawawala ang toys.
Ha?
So, Another one is Jolly na naman. So, hanap ng hanap siya ng mga laruan niya dahil hindi kami bumibili na talagang hindi niya gusto. Yung binili niya talagang yun ang gusto niya kahit malaki or maliit. As long as gusto niya, then yun ang bibilhin namin.
Asa sa na mo?
Siya, ano si gusto? Deen. Ito, ilang tawag ko nun eh. Gusto, tagpila ni.
one seventy-nine.
one seventy-nine. Pwede lang. So, ayan. Finally, may napili na siyang laruan pero hindi namin alam kung anong pangalan nito. So, ewan ko sa kanya. Basta yun ang gusto niya, then go. Go lang ng go. So, ito yung napili niya. Worth of um, one hundred eighty. So, after that, pinasakay ko siya ng ano, ng tricycle.
Kani gid imong gusto kan.
Dahil pag ito ay sasakyan namin, super ano siya, natakot siya. And after that, yes, nandyan na yung binili ko na watercolor.
Mm.
Tinuruan ko na siya kung paano mag-paint sa kanyang laruan at the same time sa drawing. And after that, bumili kami ng um, one sack of rice.
Toy bugas, toy bugas.
Yes. So, one sack of rice, good for two months or more than two months po namin.
Si Master.
Yes. And rice update. Uh, Master Chef.
Di kaduha po doy nagkatag daplin daplin kini ba tagpila ni.
Master Chef rice or Hasmin rice.
One four. Ko ba kani mga nausik basig nabuslot na pagpusdak.
Dos mil siyete yung dos mil siyete yung fifty kilos or yung one sack, and the half sack is one four.
Layo layo ra ba tagdaganan? Wala na. Aw.
Ay, yes, one thousand four hundred yung twenty-five kilos.
Aw. Asa dito pa sa Makasilaw ba?
And naka, ano lang po kami, sasakay lang po namin sa motor.
Ah. So, meron kami dito.
Yan.
Banaa sa akong baboy, oy. Ay, coke and mga bread. And then this one.
Hello, bilong.
Ba, nag-iihaw yung pinag-iihaw. Lamas.
Pero na lang ko ang kay kumok ayo.
Meron kami dito. Julien.
Dai ko. Isa to ba?
Mo, tanoy eh. Tama ma.
Ay, sana ko ah. Dako.
Lahin tayo mo ka strawberry. Tawa oh, guys, ice pa oh. Wow. So we have here ice cream.
Yo ya, itong gamay ko.
Pero imong gamay ma kanay matulo may ka kolor. Imong gamay usa ra man to ka kolor.
Open na ko na.
Open na ko no. So pinon ko no nato be. Oh, tunaw siya.
Si Mama Angga, ina Mama Angga, bato Mama Angga. Kutsara na lang dayon.
Seventy ba? Balag. Asa may kung kanon ani?
Kiso man ni kiso.
Ay di na ko ari kay mulubot.
Kiso, obe, chocolate, and hmm.
Ang paborito. Oh, dira oh. Oh, yung bahin oh.
Meron tayo ditong baboy. Yan, baboy.
Bata.
Um, pagkutsara dayon and then lamas. So, another ice cream for tag-init, so lamig.
Basta na isusod yung bulsa na
And then, thanks for watching everyone. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye!